So good day mga boss, welcome na naman po sa ating panibagong video. So sa video natin ngayon mga boss ay ipapakita ko sa inyo yung tatlong paraan mga boss o diagram ng pag-install ng dual horn. So pwede siyang stock horn, pwede ring loud horn. So ito yung unang diagram natin, yung pangalawa, at ito yung pangatlo. So lahat ito mga boss ay ginagamitan natin ng halo switch. So yan yung ating halo switch. So ito mga boss, yung una nating diagram mga boss ay gagamit tayo ng relay. So dito yung ginamit natin sa ating diagram ay mini relay. So ito ay number 30, 86, 85, 87 at 87A. So dito yung 87 hindi na natin ginamit. So itong relay na to ay SPDT o mini relay. So dito sa 85, ito ay 85. So lagay natin to sa negative. So ito 86, lagay natin to sa papunta ng halo switch. At itong 87 ay output papunta dito sa ating loud horn mga boss, o yung ating idadagdag na busina. So ito yung malakas na busina mga boss. So dito ang ating halo switch, so yan. Yung ating halo switch meron niyang lima na pin. So common, positive, normally open, normally close, at negative. So yung negative, automatic ilagay natin sa negative, body ground. Yung normally close mga boss <clears throat> ay ilalagay naman natin siya dito papunta sa ating stock horn. So yan. At yung ating normally open mga boss ay pagdudugtungin natin papunta dito sa positive. So yung positive at yung normally open pagdudugtungin natin, i-connect natin dito sa 86 ng ating mini relay. At yung common mga boss, ito ay ilalagay natin doon sa wire na tinanggal natin sa busina. Yung stock wire na itong busina mga boss ng ating stock horn ay ilalagay natin dito yung positive mga boss. So yan, positive yan. Positive wire to. So yung negative, di ba may negative yung ating mga busina? So pagsamasamahin natin yung mga negative mga boss. So negative dito. Ito negative, negative, at itong negative dito ng stock horn. So yung dalawang negative ng dalawang loud horn natin ay pagsamahin natin. So yan, pababa dito. At yung negative din ng ating stock horn. So papunta dito sa negative naman ng ating stock ng busina. So yung wire niyan mga boss. So ilalagay natin yan. So ito yung magiging pinaka input o yung trigger ng ating busina. So paano ba ito gagana mga boss? So pag hindi nakapindot yung ating halo switch, yung connection ay eto, nandito sa normally close. Pag hindi naka-on to. So yan, pag pumipindot tayo mga boss ng ating busina, magkakaroon ng supply ito, yung ating negative at itong ating positive. So yung negative, automatic na naka-float na yan dyan sa negative ng ating mga busina. So pag once na pumindot tayo ng ating busina mga boss, papasukan to ng positive, etong common. At yung common na yan, naka-direct yan dito mga boss. Naka-connect yan dito sa normally close. Kasi hindi pa tayo nakapindot sa ating halo switch. So pag bumusina tayo mga boss mula dito, papunta dito, tatagos dito sa ating normally close. So yan, ang bubusina ay yung ating eto, yung ating stock horn. So yan. So dito, pag once sa pinindot natin mga boss yung ating halo switch, yung connection na para sa normally close ay dito naman siya ko-connect. So mula dito naman, ko-connect siya dito, papunta dito, at papunta naman dito sa normally open. So yan, masusuplayan yung positive ng ating halo, kaya iilaw yung ating halo mga boss. So pupunta siya dito. Pag once na nagbusina tayo, masusuplayan tong 86 dahil meron na tayong positive sa 30 papunta sa ating battery. So wag natin kalimutan na lagyan niya ng fuse mga boss. So 10 amperes ang kailangan nating ilagay dyan. At meron na rin tayong negative dito sa 85. So yung kuryente mga boss, habang bumubusina tayo, pupunta siya dito. So yan, sa number 87. Tatagos yan dito sa taas at masusuplayan niya yung dalawang positive ng ating loud horn o kung ano mang horn yung ilalagay natin dyan, pia horn o bush horn mga boss. So yan. So dyan tutunog yung ating loud horn. So ganyan siya. Pag hindi nakapindot yung ating halo switch, ang magko-connect eto. Papasok yung kuryente dito sa normally close, papunta naman dito sa ating stock horn. So pag nakapindot siya, pupunta dito yung kuryente sa 86, papunta naman dito sa ating loud horn. So ganyan siya gumagana mga boss. Yung isang diagram natin. So sa pangalawang diagram, so dito tayo. So tingnan niyo yung pagkakaiba mga boss. Yung 30, ito 30 to, 85, 86 at 87, 87A. So yan. So yung ating 30, kinonect natin dito yung stock na wire ng ating mga busina. So yan, ito yung negative. So negative to. At ito yung positive ng ating busina mga boss.
So yan. So dito, pag bumusina tayo, yung connection ng dalawang to, yung negative at positive ng stock na wire ng ating busina, pupunta siya dito, mga boss, sa number 87A. So itong part na yan. So ang bubusina, yung ating stock horn. So yan, bubusina tong ating stock horn. So paano naman bubusina yung ating loud horn? Gamit pa rin ang halo switch. Ganun pa rin mga boss. Dito, hindi na natin gagamitin yung normally close. Normally open lang yung ating gagamitin. Compare dito mga boss na ginamit natin yung normally close at yung normally open dito, i-X na natin tong normally close. So dito, ganun pa rin. Mayroon positive, negative. So syempre yung negative sa negative yan, body ground. So yung ating common, kukuha na siya ng supply, hindi na sa stock na wire ng ating busina. So kukuha na siya mga boss dito na sa ACC. So yung common natin ng ating halo switch, ilagay natin sa ACC wire. So yan, naka-float siya, papunta siya dito sa normally closed. Dahil nga wala yung wiring na papunta dito sa stock horn natin, so hindi siya gagana o hindi siya magkakaroon ng kuryente mga boss. So alam na natin kung paano paganahin yung ating stock horn. So pag once na bumusina tayo, magkakaroon ng supply itong positive dito sa 30 at negative dito sa 85. Pupunta dito sa ating stock horn. So habang pumipindot tayo mga boss, magkakaroon ng supply itong dalawa at bubusina to ating stock horn. So dito naman, pag once sa pinindot natin mga boss yung ating halo switch, yung connection na pupunta dito sa normally close ay magche-change na siya. Pupunta na dito sa normally open. So yan, masusuplayan tong positive, at dahil may positive at negative yan mga boss, iilaw na yan. So pupunta yung kuryente dito sa ating 86, papunta dito sa ating 87. So dahil wala pang connection tong dalawa na to, dahil hindi pa naman tayo nagbubusina, pag once na nagbusina tayo mga boss, magkakaroon to ng supply, yung dalawang to, 85 na negative at 30 na positive mula sa ating stock wire ng ating busina. So dahil naka-float na yung positive dito, imbis na yung ating stock horn yung gagana, so mapupunta yung kuryente dito sa 87. So dito gagana yung ating loud horn. So yan, habang bumubusina tayo mga boss, at nakailaw tong ating o naka-on itong ating halo switch. So ganyan siya gumagana mga boss. Yan yung pangalawang proseso ng ating pag-install ng dual horn gamit yung ating halo switch. So yan yung dalawa mga boss. So yan, kung gusto nyong gawin itong part na to o itong diagram na to. So screenshot natin mga boss kung paano i-install yung dual horn na yan gamit yung ating halo switch. So eto, dito naman tayo mga boss sa ating pangatlo. So yan. So dito, halos katulad siya nito mga boss nung itong ating pangalawang diagram kasi dito natin kinonek yung ating stock na wire ng ating busina. So dito, ganun din. So dito sa part na to, ang gagawin natin mga boss, so yan. So eto yung ating dalawang wire ng ating stock horn. So ito yung ating stock horn. So dito, ito yung negative, ito yung positive ng ating busina. So itong number 30 ng ating mini relay, i-direct din natin sa positive. So positive yan. Yan lang yung pinagkaiba mga boss dito sa pag-wire natin dito sa pangalawang diagram natin. Kasi dito sa pangatlo, i-connect natin yung ating stock wire ng busina sa 86 at 85. Compare dito na nilagay na natin sa number 30 at 85. So dito, yung ating relay, kumuha siya ng supply dito sa positive ng ating battery. So yan. So pag bumusina tayo mga boss, paano ba gagana yan? So paganahin natin yung ating stock horn. So pag bumusina tayo, so magkakaroon ng supply itong 85 at 86. So yan, pupunta siya dito sa common. So nakakonekto sa common mga boss yung ating number 87 ng ating mini relay. So dyan, dahil yung ating common, connect na siya dito sa ating normally close. So tatago siya dito mga boss sa normally close. Ganun pa rin naman yung pag-wiring nitong ating halo switch. Same pa rin naman yan dun sa mga iba mga boss. So yan yung ating common, tatagos dito sa ating normally close, papunta dito, paikot. So yan, tatagos siya dito at mapapagana niya yung ating stock horn. So yan. So ito, ulitin natin. So pag once pumindot tayo mga boss dito sa ating stock wire o yung ating stock na busina, so magkakaroon ng supply itong 86 at 85 o 85 at 86. Dahil meron na tayong positive dito, yung kuryente ay dadaloy na rito sa 87. Paakyat dito mga boss sa common dahil nakakonect siya sa common.
So dahil yung common natin connected yan sa normally close, pag once pumipindot tayo dito, yung kuryente didiretso dito sa normally close, papunta dito sa ating stock horn. So ganun pa rin, pag pinindot natin mga boss, o halimbawa gusto nating paganahin yung ating dual horn o yung ating loud horn, itong dalawa na to, ay pipindutin natin mga boss yung ating halo switch. So pipindutin natin yan. Yung connection na dito mula sa common papunta dito sa normally close ay pupunta na siya dito mga boss. So ang magko-connect dito na siya. So normally open. So yan. Nakakonect pa rin yung ating positive mga boss sa normally open. So pag once na siyempre naka-on na yung ating halo switch. So pag once na bumusina tayo mga boss, so yan, dadaloy na yung kuryente dito. So yan, at dahil may positive tayo, dito pupunta yung ating kuryente papunta sa common. So dahil nakapindot na yan mga boss, yung kuryente dito na dadaloy sa normally open, hindi na papunta dito sa normally close dahil nakapindot na o naka-on na yung ating halo switch. So yan, yung normally open natin mga boss at positive ay magkadugtong yan, papunta naman siya dito sa ating loud horn. So yan, yung dalawang positive ng ating loud horn. So habang pumipindot tayo mga boss, dadaloy yung kuryente papunta dito sa normally open at papunta dito sa loud horn. So ganyan gagana yung ating dalawang loud horn. So ang pinaka-switching natin mga boss ay yung ating mga halo switch. So yan. So ganyan siya gumagana mga boss. Yan yung tatlong paraan o diagram ng pag-install ng ating dual horn sa ating mga motor gamit yung ating halo switch. So isang mini relay, lahat ng ating diagram mga boss ay ginamitan natin ng mini relay at halo switch. So dalawa lang yung ating nilagay dyan. So yan yung una. Ito yung pangalawa. So yan, ito naman yung pangatlo. So mamimili na lang kayo mga boss kung ano yung trip nyo o ano yung gusto nyong diagram pagdating sa pag-install ng inyong dual horn gamit yung ating halo switch. So muli, maraming salamat mga boss at sana may natutunan kayo sa ating channel na to, sa ating bagong video na to mga boss. At huwag natin kalimutan mag-like, share and subscribe mga boss para lagi tayong updated. Muli, maraming salamat. God bless.